Kamusta mga maka full court? Heto na sigurado na, magde-debut game na si Luka Donjic, dito nga para sa Los Angeles Lakers, natapos na rin matagal nating paghihintay, hindi lang natin makikitang nakaupo sa bench itong si Luka Donjic kung hindi sa loob na mismo ng court, pero teka ano ang malaking problema ng Los Angeles Lakers, dahil sino nga ba ang papalit dito para kay Mark Williams bilang sentro, sino-sino nga mga boss ang mga available na pwedeng kunin dito ng Lakers, halika pag-usapan natin yan. So nitong nakaraang game ng Los Angeles Lakers ay sinabi nga dito ni Luka Donjic na ang target date kanyang debut game para nga dito sa Lakers ay bukas kontra sa Utah Jazz. Nitong nakaraang araw ay nakita na rin natin itong si Luka Donjic na naghahanda na dito nga sa training facility nga dito ng Los Angeles Lakers. Bukas hindi na natin makikitang nag-cheer lang etong si Luka. Dito masusubukan na talaga mismo natin ang kanyang kakayanan dito para sa kanyang bagong team na Los Angeles Lakers. Pero sandali lang, prior nga dito sa magiging laban ng Los Angeles Lakers kontra nga dito sa Utah Jazz ay merong malaking problema na kinakaharap ngayon ng Lakers. Dahil nga matapos ma-void yung naging trade dito nga sa pagitan nila Dalton Knecht at dito nga nila Mark Williams. Tapos nga mag-fail dito sa physical test dito nga ni Mark Williams. Ang problema ngayon ay wala ng legit na center itong Los Angeles Lakers, na maaaring humarap na sa mga big man kagaya na lamang nina Nikola Jokic, Victor Wembanyama at Anthony Davis. Nagkandaloko-loko ngayon dito ang Los Angeles Lakers. Bukod nga sa pagkakavoid ng trade na yan ay tapos na rin dito ang NBA trade deadline. Ngayon ay walang ibang option itong Los Angeles Lakers kung hindi ang tinatawag na buyout. Sino-sino nga ba ang mga players na pwedeng kunin dito ng Los Angeles Lakers? Ayon dito kay Jovan Buha, na isang senior NBA reporter covering dito nga para sa Los Angeles Lakers, meron na ngang mga potential players na posibleng kunin nga dito kapalit ni Mark Williams. Nasa listahan daw ay itong si Daniel Theis, isang 8-year NBA veteran. Sabi dito ni Jovan Buha, kung titignan niya pa nga lang daw itong free agent buyout market, ang nakikita niya nga daw na best option dito para sa Lakers ay itong si Daniel Theis. Ngayon matapos siyang i-waive dito nga ng Oklahoma City Thunder matapos nga siyang i-acquire dito nga via trade ang 6'8" na player center at isang 32 years old. Isang lob threat nga din daw ito at pwedeng-pwedeng mag-enjoy dito nga si Luka Donjic sa kanya. Alam naman natin daw na itong si Luka Donjic ay mahilig sa mga lob pass. At perfect fit dito nga para kay Luka Donjic at dagdag pa dito ni Jovan Buha, he's a bit of mobile big pa dyan ay meron din siyang defensive versatility. Dahil dyan marami din nagkaka-interest dito kay Daniel Theis matapos nga niyang ma-waive dito sa NBA. Itong si Daniel Theis para nga dito sa New Orleans Pelicans siya ay nag-average ng 7.4 rebounds at 1 assist shooting 53% from the field. Anong masasabi niyo patungkol dito? Possible nga ba itong si Daniel Theis dito nga para sa kupunan ng Los Angeles Lakers dahil kung hindi nga daw siya pwede, Ay meron pang isang possible big man na pwedeng makuha sa buyout market ay isang pang dating Los Angeles Lakers. Ito nga ay walang iba kung hindi ang former Laker na si Mo Bamba, isang 26-year-old former Laker. Si Mo Bamba na kung saan naglaro nitong 2022 to 2023 NBA season ay magbalik ng Lakers matapos nga kasing gawin ng Clippers na piliin itong si Drew Eubanks over dito kay Mo Bamba, dahil dyan pwedeng pwede na i-buyout itong si Mo Bamba. Ang tanong nga lang ay gusto nga ba ulit kunin dito ng Lakers itong si Mo Bamba, dahil matagal na nila itong binitawan at nag-a-average lamang ito ng 3.7 points at 4.6 rebounds na sa kanyang naging last 9 games dito nga para sa Lakers. Ano po ang masasabi nyo tungkol dito? Sino nga po ba talaga ang perfect fit dito para sa Lakers bilang isang center kapalit nga ni Mark Williams?